Marunong ka ba talagang mag-alaga ng bata? Tanong ni Rashid sa kanya. Sanay ho ako sa pag-aalaga dahil apat na kapatid ko ang aking inalagaan at napalaki. Maliksing sagot ni Malena dito. Ilang taon ka na tanong natapos mo? Magna nineteen na ho ako at high school graduate lang ho ako. Siya ang aalagaan mo. Wala pa siyang two months. Mabait naman si Junie at hindi siya sanay sa karga. Basta busog at hindi basa ang diaper ay magkakasundo kayong dalawa. Anito. Nasaan ho ang mami niya? Wala sa loob na natanong niya dito. Nasa abroad at wala nang balak na bumalik dito sa Pilipinas. Nakita niya ang kalungkutang biglang bumahid sa mukha nito. Kaya nasakyan niya na may nakatago tungkol sa ina ng batang kanyang aalagaan. Mas minabuti niya niya na manahimik na lang. Siya nga pala, payag ka ba sa tatlong libong sweldo kada buwan? Naisip nitong itanong sa kanya. Payag ho ako. Matapos kumain ay pinagpahinga na muna siya ni Rashid. Gusto nitong makabawi siya ng lakas para nasa kondisyon na siya sa gagawing pag-aalaga kay Junie. Pinagbigyan din siya nito ng tatlong pares ng uniform para may maipalit siya sa kanyang suot na damit. Tuwang-tuwa siya dahil sa iisang kwarto lang pala sila matutulog ng kanyang alaga. Bandang alas dos ng hapon ang ibigay sa kanya ni Rashid si Baby Junie. Itinuro din ito sa kanyang paraan ng pagtitimpla ng gatas nito. Ganon din kung paano ang pagpapainom ng vitamins nito. Umalis ito pagkatapos na ituro sa kanya ang mga dapat niyang gawin. Saka lang niya inilabas ang kilig sa kanyang nararamdaman para dito. Hindi niya malaman kung bakit kumakabog ang kanyang dibdib sa tuwing kaharap niya ang amo. Napakagwapo nito para sa kanyang paningin. Parang ito ang makabagong Adonis sa panahong ito. Namimilipit sa kilig na sabi ng kanyang utak. Sarap na sarap siyang langhapin ang natural na amoy nito. At parang gusto niyang hawakan at pisilin ang mamasal nitong dibdib at braso. Malaki ang pagkakahawig nito sa batang kanyang karga at inaalagaan sa ngayon. Nasa ganun siyang pag-isip nang bigla na lang pumasok si Aling Ising as kasunod ito ang isang babaeng halos kasindan, tanda na rin ito. Malena siya si Senyora Miriam, ang lola ni Senyorito Rashid. Pakilala nito sa amo. Magandang hapon po, Senyora. Pagbibigay galang niya dito. Ganon din sa'yo, Malena. Sana ay magustuhan mo dito sa amin para may permi hanang mag-aalaga sa aking apo sa tuhod. Nakangiting sabi nito sa kanya. Senyora, sa tingin ko naman po ay mabait kayo at saka talagang kailangan ko po ng trabaho dahil gusto kong makatulong sa aking pamilya sa probinsya. Taga Bisaya ka ba? Opo, halata nga eh. Biro nito sa kanya. Malena, alagaan mo mabuti si Junie, ani Aling Ising. Oho, Aling Ising, ituturing ko hong kapatid itong si Junie dahil mahilig ho ako sa mga bata. Bueno, maiwan ka na namin. Ikaw na ang bahala sa aking apo, ani Miriam. Matapos bilinan siya, Ay umalis na rin ang mga ito. Naging maganda naman ang pakikitungo sa kanya ng mga Elizalde. Ganun na rin ang mga kasamahan niya roon. Isinulat niya sa kanyang mga magulang na may trabaho na siya. Ibinigay niya rin ang address kung saan siya maaaring sulatan ng mga ito. Nagpasama siya isang araw kay Aling Saning para maipadala niya ang kanyang sulat at ang limandaan na hindi naman niya nagasta. Gusto niyang makatulong ang kaunting halaga ngayon sa kanyang mga kapatid. Nangako siya na sa oras na makatanggap siya ng kanyang unang sweldo ay magpapadala agad siya ng pera sa mga ito. Mabilis na lumipas ang mga araw. Mahigit dalawang buwan na siyang naninilbihan bilang yaya ni Junie. Malaki na rin ang kanyang alaga. Apat na buwan ang gulang nito. Malusog at bungisngis kaya napalapit na ito ng husto sa kanya. Naging panatag na rin ang kalooban ni Rashid dahil nakikita nito ang kanyang malasakit sa anak nito. Ang pogi-pogi naman ng alaga ko. Natutuwang sabi niya dito habang nilalaro niya ito. Nakita naman ni Rashid ang magyaya sa garden. Natuwa itong pagmasdan ng dalawa. Nagpapasalamat ito dahil nakikita nito ang kanyang pagmamahal sa bata. Muli pang lumipas ang panibagong dalawang buwan. Anim na buwan na si Junie at nasa kalikutan na ito. Marami na rin siyang naitulong karabangan dito kaya lalo itong napamahal sa kanya. Kulang na nga lang ay siyang magluwal dito para ganap na niya itong maging anak. Sa loob ng apat na buwan niyang paglilingkod sa mga Elizalde ay malaki na ang kanyang naitulong sa kabuhayan ng pamilya niya sa Samar. Natubos na ng kanyang itay ang kanilang bangka at nakakapasok na sa high school ang dalawa niyang kapatid na sina Ami at Lani. Malaki ang naging pasasalamat ng mga ito sa kanya. Mukhang napalapit na ng husto ang kalooban mo sa iyong alaga, ha, Malena? Tanong ni Aling Saning sa kanya. Isang araw na nagkasalin sila nito sa maluwang na sala ng mansyon. Totoo ang sinabi niyo, Aling Saning. Sagot niya dito habang karga niya si Junie. Malaki na ang itinaba ng alaga mo. Mayabang na at maraming alam na tricks. Puna nito sa hawak niyang sanggol. Tingnan niyo, Aling Saning. Yayabangan kayo ni Junie. Junie, look, Aling Saning. Beautiful eyes, baby. Wika niya dito. Tumingin naman si Junie kay Aling Saning ang nagpaganda ito ng mga mata habang nakatingin sa matanda. Dasking bata ito at napakapilyo. Tuwang-tuwang sabi nito habang nakatingin sa mga mata ng kanyang alaga. Ngayon naman ay smell bad si Aling Saning. Muling utos niya dito. Mabilis na tumindig si Junie sa kanyang kandungan at pagkatapos ay nginibitan nito. Ang matanda na tila nababahuan ito. Lalo nang inihit ng tawa si Aling Saning dahil sa kayabangan nito. Sa ganong kasayang sandali sila inabutan ni Rashid kaya napalapit siya sa mga ito. Mukhang nagkakasayahan kayong tatlo ah. Bati niya sa mga ito. Naku, napakayabang na itong si Junie, senyorito. Nakakatuwa at nakakapanggigil. Sagot ni Aling Saning. Aber, yabangan mo nga ang daddy, baby. Baling niya sa anak bago niya ito hinadkan sa pisngi. Junie, beautiful sa ka kay daddy. Utos nito sa dalaga.
Tagling nagpaganda ng mga mata ang bata sa ama nito. Waring natanggal naman ang pagod niya dahil sa pagpapakitang gilas ng anak. Ang galing naman ng baby ko. Puri niya dito. Daddy have a bad smell, Junie. Muling utos niya sa kanyang baby. Hindi niya napigilan ang pagtawa nang makita niya ang ngiwi nito sa mukha. Talagang binata ng baby ko. Aniya bago sabik niyang kinuha ito abuhat sa yaya nito. Isinama niya ito sa kanyang kwarto. Nasasabik naman siya na makasama ang anak sa pagtulog at paglalaro. Naligo naman at nagbihis si Malena habang nasa ama nito ang alaga. Hindi niya namalayan ang pagpasok ng kanyang abuelo sa kwarto dahil libang na libang siya sa bata. Hindi niya namalayan ang pagpasok ng kanyang abuelo sa kwarto dahil libang na libang siya sa bata. Bakit nasa iyo si Junie? Nasaan si Malena? Anang kanyang lola Miriam. Kinuha ko muna sa kanya si Junie dahil nasasabik na ho ako sa aking anak. Matagal na rin naman kami hindi naglalarong dalawa. Gusto ko ang ugali ni Malena. Bakit nga pala kayo nagpunta dito, Lola? May sasabihin ba kayo sa akin? Iho, gusto ko lang malaman kung wala pang kapalit si Divine sa puso mo. Wala ho akong panahon sa mga babae. Sapat na sa akin si Junie. Huwag ka naman ganyan na po. Alam mo naman na kailangan din ng iyong anak ang isang ina. Hindi pa ho siguro ngayon, Lola. Alam mo, mahal na mahal ng kanyang yayang aking apo. At nakikita ko naman ganun din ang bata sa kanya. Natutuwa naman ho ako at kahit papano ay hindi na itinuturing na iba ni Malena ang aking anak. Swerte ka rin sa isang kagaya niya ang nakuha nating tagapag-alaga. Nakatalugan na ni Junie ang pakikipaglaro sa ama at ganun din naman siya. Matuling lumipas ang isang taon. One year and two months na si Junie. Malapit na ang Pasko at nagpaalam si Malena kay Rashid na makauwi siya sa kanilang probinsya para madalaw naman niya ang kanyang mga magulang. Hindi ba pwedeng pagkatapos ng Pasko at bagong taon ka umuwi? Tanong nito sa kanya. Sir, isang linggo lang ho ako. Hindi ho ako magpapaabot ng Pasko at bagong taon sa probinsya. Sino ang mag-aalaga kay Junie habang wala ka? Yun nga rin ho ang iniisip ko. Wala naman kasi ibang sinasama ng batang iyon maliban sa ating dalawa. Nag-iisip ding sabi niya. Sigurado kang isang linggo ka lang. Oho, sige, magli-leave ako sa opisina ng isang linggo para may mag-alaga kay Junie habang wala ka. Sang-ayon ito sa kagustuhan niya. Maraming salamat ho, Sarah. Natutuwang sabi niya sa amo. Si Aling Saning ang naghatid sa kanya at nalungkot din ang mga kasama niya dahil isang linggo siyang mawawala. Maging si Junie ay humabol din sa kanya at napaiyak siya dahil sa palahaw nito. Pagdating nila sa Maynila ay bumili siya ng dalawang lata ng biskwit, ilang piraso ng mga tsinelas at t-shirt. Gusto niyang mabigyan ng kasiyahan ng mga kapatid at magulang niya sa pag-uwi niyang iyon. Tandaan mo, Malena, susunduin kita. Dito pagkaraan ng isang linggo, wika ni Aling Saning nang paakyat na siya sa barko. Oho, Aling Saning, at maraming salamat po sa inyo. Mag-iingat ka. Alalahanin mong hinihintay ka ng alaga mo. Bilin pa nito.
Pagkalipas ng ilang sandali ay naglalayag ng sinasakyan niyang barko. Hindi na siya kagaya ng dati na parang busaos. Ngayon ay may sarili na siyang cabin. Ang amo niyang si Rashid ang bumili ng ticket niya. Tuway ang binili nito para hindi na siya mahirapan sa kanyang pagbalik. Alam niyang mahal ang mga ticket na iyon dahil nasa first class ang cabin niya. Malaki-laki din ang dala niyang pera na naipon buhat sa kanyang sweldo. Hindi naman niya ipinadadalang lahat sa kanyang mga magulang ang kinikita niya. Isang linggo pa bago siya umuwi ay sumulat na siya sa kanila para masundo siya ng kanyang mga magulang sa pantalan. Sabik na sabik na siyang makita at makapiling ang mga ito, kaya inip na inip naman siya sa kanyang biyahe. Samantala, iyak naman ang iyak si Junie. Hinahanap nito ang yaya. Hirap na hirap si Rashid sa pagpapatahan sa anak. Yaya, yaya, sabi nito habang patuloy sa pag-iyak. Junie, stop crying. Andito naman ang daddy. Alo niya sa bata. Gusto ko yaya, gusto ti yaya. Pangungulit nito sa ama. Okay, susunduin natin si yaya. Huwag ka nang umiyak. Pangako nito sa anak. Nagkatingin na lamang si Aling Saning at Miriam. Hindi naman naiwasan ni Malena ang pag-iyak nang sumapit ang gabi dahil naalala niya ang kanyang alaga. Alam niya na hindi ito nakakatulog hanggat hindi nito ito kinakamutan sa likod.